So alright guys, good morning. Ito nga po pala yung laman ng ating circular pond. Pag ito po ay merong isda. So pag may isda siya, ganito yung laman ng mga isda natin sa gilid. So hindi makikita. Ayun, itim. Then meron tayong tubig. Ayun, tubig natin. So puntahan natin yung ating mga alaga. Ayun, hindi niya makikita guys. Nasa gilid sila lahat. Ayun. Nilagay natin to, 5 inches. So ngayon, approximately nasa 6 na sila. Nilagay natin to 5 inches. Ngayon parang nakikita ko 6 inches. Meron ng 7, meron ng ano, pero hindi pa umaabot ng ano to, 1 gram. So ganun ano, mas mabagal pala pag ano, mas mabagal pala yung paglaki ng So ayan. Ito yung ating mga alaga. Sa gilid sila lahat. Dito sila nagtatago. Mia? Ha? Ami. Saya tinay ton chopper. So dito sila nagtatago eh, no? Mag-iitim sila dito sa gilid. Kaya lang. So ayan. Sa shower sila. So ito. Ito yung ano natin, nilagay natin dito. O nga po pala guys, no, update tayo. Ayan, mas mabagal pala talaga pag lumaki, pag nasa circular pan yung ating mga alagang grouper. Pinaliwanag sa atin ng kaibigan natin dito, yung kasama natin dito. Umabot, dito nila nilagay sa isang butas, nag-ano sila, nag-eksperimento sila, dalawang butas, kabilaan. Dito isa. Kasi dito nilagay, tapos dito isa. Ang pagkain is pagkain ng Thailand tsaka pagkain ng Taiwan. Mas mabilis lumaki yung pagkain ng Taiwan kaysa pagkain ng Thailand. Pero sa isang taon umabot lang yata ng 800 grams yung isang ano, isang lapu-lapu o isang grouper. Yung isa na 1 kilo. Lamang lang ng dalawang ano, dalawang guhit yung lamang lang ng 200 grams yung pagkain ng Taiwan kaysa pagkain ng Thailand. So, ayun. Just unlike dati na sinasabi ko, pag nasa grow out pala sa fish pen, sa isang taon umaabot siya ng 1.5 kilos or nasa pan, so sa ano siya, sa mud pan siya ilagay. Sa earth pan siya ilagay, mas mabilis lumaki. Pero pag dito po sa pan cement, yung paglaki nila is umaabot lang po sila ng 8 to 1 kilo sa isang taon. Depende po sa pagkain. Kasi ang pinakain nila noon is dry feeds. Hindi sila nagpakain ng isda. Gawa ng pagpagkain kasi ng isda is mabilis dumumi yung ating pond cement. So, ang nangyari is Ilagay nila is dry feeding sila. So as of now, ayan, nagpapasok na yung tubig. In tayo, full ano na, full open na yung tubig natin. So ayan, mga isda natin is ano yan, gustong gusto rin nila yung binabagsakan, hindi naman sila sa stress. So as of now, okay naman to. Itong okay naman to, gawa ng nasa around 3,000 lang yata to ang nilagay dito. So 3,000 or ayan, 3,000 yata to nilagay dito. So maganda yung ano, maganda yung flow dito, maganda yung tubig, maganda yung mga isda, konti lang yung patay. Hindi gawa ng taas ng mortality. What kinala? So ayan guys, so maganda yung ano, maganda yung ganyang ano, maganda ganyan yung circulation niya, umiikot yung tubig. Pag umiikot yung tubig, tapos yung drainage natin nasa gitna, ayan, meron tayong over ano, meron tayong drainage sa gitna. So yung dumi nakukuha. So makikita nyo, may mga dumi-dumi pa. Ayan, putik yan. Pero katagalan naman, pag nilangoy ng isda yan is masasama na yan sa anong ano, sa ating overflowing doon sa gitna. May overflowing tayo doon sa gitna na maliit. Ano yan, 24/7 yung lumalabas yung tubig doon. Tapos 24/7 din yung pasok natin ng tubig. Ikot lang yun. Then may overflowing din tayo doon na malaki. Ayun. Na D6. Ay, hindi. D6 ba to? Oo, oh, D6 pala yun. May D6 tayo na overflowing. Ayun, D6. Tapos may D4 tayo yun. May D6 tayo. May D6 tayong overflowing. So malaki. Kaya hindi siya napupuno. So ayan lang guys, no? Update lang tayo sa ating mga alaga. This 5 inches ngayon. Nasa 6 inches na siya. Ganda-ganda yung ano, isda dito. Hindi namamatay, walang patay. May patay naman, mga tatlo, lima. So okay lang yun. Normal lang yun. Pero as of now is okay sila. Oxygen nila okay. Tapos yung tubig okay naman. So okay to, okay to. Walang problema yung ating mga isda dito. Sana tuloy-tuloy ito mag-okay. Then pag lumaki ito, dadalhin to sa fish pen at doon naman palalakihin sa grow out pen natin. So mas mabilis sila lumaki pag nasa grow out pen, gawa ng ang pagkain doon is giniling na isda. So pag giniling na trash fish, ang pagkain nila is mabilis sila lumaki. Just like sa earth pond, mabilis din lumaki. Kaya ayun. Maraming salamat po. This is Jerry's Vlog Official and thank you po and God bless po sa lahat. Bye bye po.